Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng libreng bigas sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries sa Dinagat at Siargao Island. Inilunsad na rin ng Pangulo doon ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Patuloy pong kumikilos ang pamahalaan na pangunguna ng DSWD upang mapangalagaan ang kapakanan at mapabuti ang kalagayan ng lahat.
Yan ang muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang magtungo siya ngayong araw sa Dapa Municipality sa Siargao Islands para pangunahan ang paglulunsad ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program Caraga Kick-Off. Layo nitong pababain ang kagutuman sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng Electronic Benefits Transport o EBT cards na siyang gagamitin para kapalit ng masusustansyang pagkain.
At we do not only talk now of food supply, we do not talk only of enough terms in terms of food, in terms of volume, but the quality of the food and the quality of the nutrition that it provides. And that is a new aspect to this new program that we are launching today. Tiyakin natin na walang bahid ng anumang anomalya ang pamamalakad ng ating mga proyekto.
Una nang nag-pilot testing ang food stamp program sa Tondo, Maynila noong Hulyo.
Importante po, opo, sobra po talagang tulong nito. Sobrang laking tulong po yung binigay na 3,000 dahil nabili namin ng pagkain sa pang-araw-araw namin.
Sunod namang namahagi ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang Pangulo sa bayan pa rin ng Dapa at namigay ng tig 25 kilos ng bigas na galing sa mga bodegang natukoy ng gobyerno na hindi nasunod sa legal na proseso, kaya sa halip na masayang ay ipinamahagi na lang.
If we are able to stop all the smuggling and all the hoarding, then there will be no need for us to give it away because prices will be stabilized and prices will stay stabilized. Hindi kung following the season too much. But we have also instituted many other things, like the price controls, of course, was an emergency measure, which we are now studying to see if the market forces are already sufficient to take over. Then, of course, the buying price of the NFA.
Nagpapasalamat kami kay Bongbong Marcos, President, at sa DSWD. Masayang masaya talaga. Dahil tinutulungan kami ng Pangulo.
Kinilala rin ng punong ehekutibo ang pagbangon ng isla ng Siargao mula sa pandemya at hagupit ng nagdaang bagyo noon. Samantala, diretso rin ng Pangulo sa Dinagat Island para mamigay ng bigas sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Malinaw ang prinsipyong isinusulong ng pamahalaan sa mga programang inilulunsad nila tulad dito na kapag hindi gutom ang Pilipino, mas nagiging produktibo. Alan Francisco para sa Bayan, Siargao Island, Surigao del Norte.